Yung opo.
Boss, thank you po. Ingat. Okay na bro, thank you, thank you. Ingat, ingat.
What's good mga master? Magandang araw sa ating lahat. Samahan nyo nga pala ako sa mga transaction ko ngayong araw mga master. First lakad natin dyan mga master, bali idadrop natin to sa L B C. Ship nga pala yan sa Olongapo mga master. Turn natin sa L B C mga master, bali punta naman tayo ng office. May magdadrop nga pala sa atin doon ng mga tatlong pair. Mga brand new nga pala yung dala ni Bossing dyan mga master, kaso ang problema natin damage box kasi nabasa daw ng ulan yung box. Safe naman yung mga sapatos dyan mga master kasi hindi naman nasamang nabasa kasi nakadisplay sa acrylic box. After checking dyan mga master, at ayun, binigyan ni Bossing ng magandang presyo kaya syempre ididil natin yung tatlong pairs na brand new. Bago nga mag-uwian dyan mga master, bali may dinrap naman sa ating limang pairs ng sapatos. For deep cleaning nga pala tong limang pairs na to mga master, at yung client natin dito taga Victoria Tarlac pa. Syempre i-check natin yung mga sapatos dyan mga master para ma-explain din natin kila Bossing. Ayun nga mga master, bali uwian na rin pero hindi pa ako dediretso ng bahay dyan mga master. Daanan ko nga muna si Missus at ikawalo dyan mga master kasi pupunta kami ng Concepcion Tarlac. May binibenta kasi sa atin dyan si Bossing mga master, halos nasa singkwenta pares ng sapatos. Ang kagandahan dito mga master, brand new lahat pa yung mga ino-offer sa atin ni Bossing. Ito nga pala lahat ng nakuha ko dyan mga master. Baka may mga for sale din kayo dyan mga master, tapusin na natin. Salamat sa pagsama mga tol, hanggang dito na lang. Goodbye.